Narito po ngayon ang News TV Quick Response Team sa Malolos, Bulacan kung saan dalawang tao ang patay sa pananambang kaninang umaga. Mag-aalas 11 po ng umaga na mangyari ang pananambang dito sa Barangay Tikay. Isang abogado at isang pulis ang biktima ng pananambang. Sinasabing ang mga biktima ay kagagaling lamang sa isang hearing dito po sa Malolos Regional Trial Court at paluwas na sana sa Maynila nang mangyari ang pananambang. Sakay po sila ng isang kotse ng pagbabarili ng dalawang suspect na lula ng isang motorsiklo. Mabilis na tumalilis ang mga suspect matapos ang pananambang. At kanina, nakausap po natin ang hepe ng pulis nitong Malolos PNP at sinasabi niya na posible pong nasubaybayan ang kilos nitong dalawang biktima dahil nalaman ng mga suspect kung saan sila dumaraan, pati na ang kanilang sinasakyan, kaya nangyari ang pananambang. Ang pinangyarihan po dito sa Malolos ay dito sa MacArthur Highway sa Barangay Tikay. Isa po ito sa mga abalang daanan dito sa Malolos, Bulacan. Pero sinasabi po ng mga pulis, malamang na medyo mabagal ang takbo ng sasakyan ng mga biktima, kaya nasabayan sila ng mga suspect na pawang sakay ng isang motorsiklo. Narito po ang bahagi ng ating panayam dito sa hepe ng Malolos PNP na si Police Superintendent David Poklay.
Maaring pinag-aralan po. Kasi ang MacArthur Highway, maluwang po yan eh. So, maaring alam nila yung schedule ng hearing. So, from the Regional Trial Court, maaring nasundan sila. At tinaon nila na may opportunity, na nagkaroon silang opportunity, tsaka ginawa po yung kanilang plano.